Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Kaya pagpasensyahan mo na medyo <laughs> pagod talaga ako, tsaka medyo inaantok na, pero alam mo yun, parang gusto ko muna mag-reading bago ako matulog. Yan, let's start. What do we have here for the sign of Virgo? For the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos, please. Of course, kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, hindi ka naman pinipilit. Pwede ka naman mag-next video. Okay? So, tsaka medyo masama din pakiramdam ko, guys, eh. Kaya, kung ano yung best na ma-deliver ko ng message ngayon, yun na talaga yun. Pagpasensyahan mo na. King of Cups and <laughs> lumipad, wait lang. Five of Cups. Seven of Swords. Ten of Wands. So, there's some kind of ending na pwedeng nangyayari sa inyo ng person na to na pwedeng minahal mo. Minahal mo. Kaya ka nga nasaktan, kaya ka nga nakaramdam ng sakit kasi minahal mo yung tao. Nasasaktan ka kasi pwedeng umiiwas siya or hindi na siya masyadong nakikipag-connect or communicate sa'yo or pinipilit mo na lang gawin yung, alam mo yon, yung responsibility mo sa araw-araw. Fo-focus ka na sa maybe career mo, yung mga dapat mo unahin. Then yung person na ito, pwedeng still, nandun pa rin yung love mo para sa kanya. But, what do we have here? Alam mo, tagal ko na ginagamit tong card na to, pero I just noticed yung picture kasi dito, it's a King of Cups na crocodile. Which is, nakuha ko yun nasa sign. Kasi kanina pa nagpapakita sa akin yung parang kinukuha ng attention, kinukuha ng crocodile yung attention ko. Na parang, alam mo yung literal na crocodile na Nandyan, spying on their prey. Kumbaga, hindi naman yan agad susunggab. Ano yan, kukuha yan ng tamang timing. And then, spying or nag-iispiya dun sa person na kakonect niya. But medyo mahirap para sa'yo sumugod kasi pwedeng nakikita mo it's not yet the right time. Alam mo yun, pero mahal mo yung tao, gusto mo yung tao. Gustong-gusto mo siya, honestly. Katulad ng isang, ano ba sa Tagalog yung crocodile? Pating. Ay, <laughs> hindi pala pating. Parang malapit na doon. Pasensya ka na, medyo apektado ako ng Mercury retrograde, you know. So, during retrograde, Mercury retrograde, talagang foggy yung mind ko niyan. Ano yun? <laughs> Affected ka rin kasi you're a Virgo. So, definitely affected ka kasi ruling planet ng Virgo sa astrology is the planet of Mercury. And yung pagbagal ng planet of Mercury, nakaka-affect yun sa'yo. Sa akin din. Kasi meron din akong mga malakas na Virgo sa aking chart. Ayun, balik tayo sa reading. Tawag dun? Ayun na, crocodile na lang. Huwag na natin i-translate. Ang hirap. Iniisip ko pa rin talaga eh. Na pumapasok sa isip ko, lizard. Hello? Anong lizard? <laughs> Iniisip ko pa rin. Wag na nga. Wag na natin. I-comment mo na lang dyan sa baba. Ayun. So, yung literal na crocodile, diba? Parang ikaw, gusto mong sugudin yung tao or gusto mong <laughs> sakmalin. Hindi naman. Gusto mong gumawa ng action towards dun sa tao pero parang hindi pwede, hindi pa tama yung timing. Kasi yung person na kakonect mo pwedeng lumalayo or umiiwas or pwedeng andyan naman siya, nagpapakyut, ganun. Pero parang hindi, nakikiramdam din na nagiging maingat din yung person na ito. Regarding sa sitwasyon ninyo, hindi sa'yo ah. Pwedeng nagiging maingat lang din siya sa kung ano yung sitwasyon ninyo. Okay. So, ayun, nakakapagpalungkot sa'yo yun. Person na nakakonect mo, sino to?
May nakita nga pala akong trophy. So, pwedeng recently lang may mga awards kang natanggap or people around you. Maybe yung kapatid mo or kasama mo sa bahay. Parang may mga award na nakuha. Wait lang ha. Kinukuha ko tong nalaglag. Ace of Cups, oh. This person loves you. Mahal ka niya. Ace of Cups is love. Pero, <laughs> wala siyang pakialam sa'yo ngayon. Pwede naman yun, di ba? Mahalin ka lang ng tao, pero wala muna pakialam sa, hello, focus muna ako sa mga plano ko sa buhay. The Two of Wands is here. So, pwedeng, okay, nakamasid ka sa kanya, naka-spy ka sa kanya or what, pero, parang, oh, sige, gawin mo lang yung mga gusto mong gawin, bahala ka sa buhay mo, basta ako, okay, I love you, pero, wait lang, marami pa akong dapat pagkaabalahan or ayusin muna or plano pa sa buhay ko, ganun. Gets mo? Ayan, something to do with the new beginning. So, pwede may mga kini-create siya or binubuo siya na new beginnings dito and I feel like a lot of people is ina-admire tong person mo. So, you might be dealing with a person na parang crush ng bayan or marami nagkakagusto sa kanya, maraming umaaligid sa kanya. Kasi meron something itong person na ito na parang mahirap makuha or mahirap makita. Pero yung person mo, kung may mga umaaligid, wala siyang pakialam doon or nagiging maingat siya. Meron siyang parang shield sa katawan niya na parang, hindi naman ako basta-basta makukuha nitong mga to. Sige, tumingin lang kayo. Hanggang tingin lang kayo sa ngayon. Ganun. So, emotion ng person, emotion ninyo sa isa't isa. Ano ba yun? <laughs> Lipad ng lipad, ang hirap dukutin eh. Wait nga lang, i-ganon ko yung electric fan. Andito na ulit ako. Ngayon, Three of Swords, of course, masakit sa'yo. Nasaktan ka. Kasi, itong person na to, pwedeng Four of Wands, nakikita mong stable na or okay na siya or happy na siya or what. And you on the other hand, parang ikaw yung nasasaktan. Hindi naman sa ayaw mo siya maging masaya. Pero, pwedeng ganun na nga. <laughs> Alam mo yun, parang, di, malungkot ka, wala pa ako, ganun. Malungkot ka naman sa connection natin kasi wala pa ako, hindi pa tayo okay. Hindi ka pwedeng maging okay hangga't hindi pa tayo okay, ganun.
Ang weird mo din minsan. <laughs> Iba sa inyo minsan, yung energy nyo, kakanood mo sa akin, parang kilala na kita. So, lagi ko nakuha yung energy ng iba sa inyo, na parang, lagi na tayo magkausap. <laughs> Na parang ang komportable ko sa'yo. Yung iba pwedeng kilala na kita or nakita na kita ng personal. Ano. Ito ayusin natin. Anyway, Seven of Swords is at the bottom of the deck. So, emosyon mo, ano ka, parang, tawag dito, nasasaktan ka ng palihim. So, pwedeng hindi mo sinasabi sa kanya na masakit, ganun. Yung mga nararamdaman mo ngayon, pwede mo yung mga iniisip ka na mas lalo pang makakapagpasakit sa'yo, like, nag-overthink, ganun. Tsaka, wala lang, trip mo lang magdrama sa buhay. Parang, ito yung pinaghuhugutan mo ngayon ng drama mo. Gets mo yun? So, ano yung emotion ng person na ito for you? Eight of Cups. Tatawa kasi ako dito sa person mo. Parang, Knight of Swords is here. Oh. <laughs> Four of Cups and the Moon. So, wala kasi siyang, yung iba sa inyo, ano ba? Pwedeng hindi mo naman kasi sinasabi sa kanya yung emosyon mo eh. So, wala siyang, ayaw niya muna mag-expect ngayon, of course. And pwedeng hindi siya sure regarding sa emosyon mo para sa kanya, lalo na kung wala ka namang ino-offer. Tapos, lalo na kung laging sa kanya galing yung movement in the past. So, ngayon, parang masanay ka na lang na gawin yung movement niya na yun. Pero hello, hindi naman pwedeng laging ako ng ako. Pwedeng ikaw naman yung gumawa ng action or what. Magsalita ka naman kung ano ba talagang gusto mo sa akin or intention mo sa akin. Yung iba sa inyo, halimbawa, itong person to, gustong-gusto ka, pwedeng niligawan ka niya in the past, tapos ikaw, gusto mo na rin, kaya lang biglang nag-back out yung person na to, ganun, or nag-focus na lang muna siya sa buhay niya, tapos ikaw, ano ba, ituloy mo, parang ganun, parang na-enjoy mo na rin yung past na ginagawa niya, tapos nung biglang nawala, parang hinahanap-hanap mo na lang rin. Diba? Gets mo yun? Alam mo yun? <laughs> Parang akong bangenge kasi parang antok na antok na hindi maintindihan yung feelings ko ngayon. Iba sa inyo, inaantok na nga ako. Tapos sinabayan pa ng nanonood sa akin, inaantok din. Tapos nakuha ko yung energy mo, di para tayo nag-uusap na paunahan kung sino makatulog. Nasa na tayo? Future.
Para sa mga bago pa lang dyan, pwede ka namang mag-subscribe. Pero, kung ayaw mo ng ganitong way ng reading, sa ngayon ito lang talaga yung pinakamatino. Pero matino naman talaga ako. May yung ibang reading, check mo na lang. Seven of Coins, The Wheel of Fortune, ayan. Taurus, Virgo, Capricorn, ano pa? Main energy, <laughs> tawag dito, future. King of Coins, Two of Cups. Bottom of the deck is the Queen of Swords and the Eight of Swords. Death card. Seven of Coins. Taurus, Virgo, Capricorn. Cancer, Scorpio, Pisces. I can see some of you pwedeng may mga money or yeah, pabalik sa'yo eh. It could be an offer of a previous job or career offer na, or you will be changing your job or career. Pwedeng may mga bagay kang babalikan or babaguhin. Tapos, with the Seven of Coins, I feel like some of you meron kang mga gagawain financially na pwedeng magbigay ng changes sa'yo in the future, like investment. Oy, ano ba yun? Nakagulat naman tong plastic na ito. <laughs> Nilipat na electric fan. Ano ba to? Doon muna yun. Mamaya ko na ayusin kasi antok na ako eh. Ano yun? Anyway, saan tayo? O, may finances ka na pwedeng mabago in the near future. Tapos, ay, ayoko mag-expect yung iba dyan. Yung iba dyan, pwedeng, oy, gagana daw yung aking ano, finances, mababago. Tapos, bigla kang nag-invest ng ano, nag-invest sa scam, ganto ganyan. Huwag kang basta ba. Huwag masyadong magmadali. Mercury retrograde ngayon, magulo ang isip at saka pwedeng may mga kontrata na ma-misinterpret mo, etc. Nandun pa rin yung pag-iingat. Pero yung iba sa inyo, pwedeng there's a pagbabago ng finances.
Lalo na kung may paunti-unti kang mga ginagawa na ngayon na parang investment, o pwedeng investment sa sarili mo, investment na parang makakatulong pa lalo sa pagpapalago sa'yo. King of Coins and the Two of Cups. Yeah, partnership. Pagdating sa money. I'm seeing this Two of Cups. What's with the Two of Cups? In the near future, pwedeng may relasyon dito na Six of Cups is here. Babalik. Babalik. This could be a person in the past. And pwedeng yung pagbabalik na ito, there's a new beginning dito sa pagbabalik na ito. I can see offers. Tsaka sa pagbabalik nitong taong to, pwedeng may mga something na magbigay din ng success. Like parang itong taong nababalik sa'yo, malaki charm siya, ganun. Kasi pwedeng yung pagkikita or yung pagbabalik niya magdulot ng parang magandang effect sa buhay mo. Gets mo yun? Parang, wala lang, basta nandiyan ka lang, swerte ako, ganun. So, may taong babalik sa'yo and then pwedeng mahagip niya or mahawa ka dun sa energy niya or pwedeng yung mga ideas niya. Pag pinagsama yung ideas niya, ideas niyo, pwedeng makatulong magkaroon ng ano ito, mas maayos or mas growth, mas magandang growth para sa'yo. Parang tutulak ka niya para may mas mag-grow ka pa financially. O, balik tayo dun sa mga nalulungkot. Future ng mga nalulungkot dyan. Seven of Wands. What's with the Seven of Wands? Seven of Swords. O, dalawang seven na to. Isa pa. Ten of Wands. Bottom of the deck is the Two of Coins. I feel like doon sa mga nalulungkot in the near future, may mga kailangan kang alisan, kailangan mong kontrolin yung buhay mo, feelings mo, etc. Huwag ka matakot. And with the Ten of Wands, I feel like minsan kasalanan mo kung ba't ka nalulungkot eh. Nahihikab na ako, naantok na ako, guys. <laughs> Gising pa tayo.
Ano yun? Nawala tuloy ako. Ayan, maraming, ikaw lang nagpapahirap sa sarili mo yan. Parang, pwede ka namang makipag-usap or pwede mo namang sabihin yung mga ideas mo, yung mga, or ikaw na mag-initiate ng action, ganun. Pero hindi mo ginagawa, so, bahala ka dyan sa buhay mo. Buhay mo naman. <laughs> Buhay mo naman yan. Tapos yung iba sa inyo kasi wishy-washy. May times na parang gusto mong gawin to, tapos wag na lang kaya. Parang nagdadalawang isip na hindi maintindihan kung anong gustong gawin. Ayun lang. Nantok na ako. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.